Video na. Nagtabang.
Doble yan sad to. Nagko na, nagbibidyo.
Binibidyo na. <coughs> Imbes maniwala ka pag
Mm. Ay, nakasiro yan pa?
Mhm.
Kanina.
Na video man.
Tapat at totoo. <laughs>
Tapos captionan mo, tapat at totoo. Kahit wala yung may-ari.
Serbisyong totoo lamang.
May evidence. fourteen per kilo, ikuha mo, i-vlog mo. Tanganing dagal magkuha. Oo. Dagal mag-offer ka na tayo magpabakal. Kung mas malalaki nito, fifteen. Kuhan mo na sana sa kuha, bi.
Mm.
Edit mo nga nigdi. Kapasil palan magkuha.
Ay, i-vlog ta na di kay mama ni.
Di na mig di na migparaanap.
Amo po adi akilo oh.
Sobra. four fifty-two lang.
Sobra ko no.
Yan. Na.
Hmm. Ita-transfer na po nila. Ita-transfer.
Tatandaan na na tong kilod ko nga ni.
Hindi na di patundugon sa akin makali.
Mm. Mm. Parang
Nagbas din bagong bayan. Sabi na waagyan. Maliligaw ako sa adi.
Ay, di oh. Pwede pa rin ibibidyo.
Ay, tanaw. Lat-ilat.
Nakabatloy ba ganun to?
May ala, eh, nga akot na.
Naguman video.
Akot na niya.
So, bago pa kami sa ading alas tres.
<laughs> Di ba?
So, bago pa. Para ulat na kami sa to.
hello.
Sabi ko pa, pa kaya kami.
Pero merong karga pa man siya na nabibidyoan nga nita.
Naka-vlog.
Naka-vlog pa.
Naka-vlog. <laughs>
Naka-vlog pa.
Hmm.
Nagpakanto kaya kami?
Baka nagkabulong kaya ako.
Hmm.
Oo, kung iba si Bibi.
Pero merong karga.